Good morning, good afternoon, and good evening all over the world. Ngayon ay may isa akong sanaysay na ipapa paparinig sa inyo guys. Ito ay tungkol sa isang pag-ibig or tungkol sa isang taong nagmamahal. Ayan. Ah, ang title po ng sanaysay na ito ay Pag-ibig na nga ba? Ayan. Pag-ibig na nga ba talaga? Sa buhay pag-ibig, maraming relate dyan. Maraming gustong magkaroon yan. Gustong mahanap yung isang taong pupuno at kukumplito sa sarili niya. Taong hindi mahalin siya, kung ano man o sino siya. At taong magpapatibok ng puso niya at magsasabing, "It's the one." Hindi ba ang sarap? Ang sarap sa pakiramdam pag mayroong taong nagsasabi sa'yo na you're the one. <laughs> Nakakakilig. O di ba? Pero masasabi mo na bang puro kaligayahan lang ang pag-ibig? Di ba't darating din ang puntong masasaktan ka ng todo? Mahirap at masakit man pero kailangan mo yung tanggapin. Dahil kasama yun pag nagmahal ka. Yes, kasama yun pag ikaw ay nagmamahal. Kailangan na handa kang masaktan. Yung tipong nasasaktan ka na, pero mahal na mahal mo pa rin. Yung halos lahat ginawa mo na. Pero sa kanya wala lang yun. Ginawa mo yun dahil sa sobrang pagmamahal mo sa kanya. Ikaw, nagmahal ka na ba? Nasaktan ka na ba? O nakasakit ka na ba ng damdamin ng iba? Marami na akong narinig na kwento ng pag-ibig. Kadalasan, nagiging saksi pa nga ako or nagiging biktima pa talaga ako. Yan ang totoo. Nakakakilig at nakakainggit. Aminin natin, nakakakilig talaga guys. Ang sarap umibig. Totoo yan. Dahil tayo mismo, ako mismo, Nararamdaman at nararanasan ko din yan. Lahat tayo gusto nating maramdaman yung nararamdaman ng taong in love. Gusto din nating maranasan yun. Yung makakakita ka ng taong sobrang sweet sa paligid. Nakakainggit sila, di ba? Mahal na mahal nila yung isa't isa. Yung tipong lagi silang nag-aaway at nagkakatampuhan, nagkakabati pa din. Dahil alam nilang mayroon silang pangakong pinaghahawakan. Mayroon din namang mga taong takot na magmahal dahil takot silang masaktan at takot din silang maiwan. Mga taong ayaw sumugal sa pag-ibig. At mayroon din namang mga taong kahit alam niyang talo na siya, pero sumugal pa din. Mayroon akong kilalang ganyang tao, guys. Yes. Shoutout nga pala sa iyo, Simon. Sai, thank you, thank you sa support. Mayroon din namang mga taong ginawang laro-laro lang ang pag-ibig. Pinaglalaruan lang yung damdamin ng iba. Mayroon din namang mga taong naniniwala sa destiny. At isa ko sa mga taong iyon. Dahil naniniwala ko ng bawat tao ay may nag-iisang tadhana. May itinatadhana. Yung kahit anong mangyari, kahit saan ka man dalhin ng kapalaran, kayo pa din yung magkakatuluyan. Dahil lahat ng tao may karapatang magmahal, mahalin at maging masaya. Dahil tadhana na mismo ang maghahatid sa iyo sa taong mamahalin mo. Kaya guys, huwag kang magmamadali. Huwag tayong magmamadali. Dahil darating yung tamang panahon at oras para sa mga bagay na ito. Mayroong tamang panahon at oras para po magmamahalan kayo. Yung kahit ah, mala Romeo and Juliet ang pig, yan, di ba masaya yan, guys? <laughs> At ito pa, yung ang Me Against the World. Ang ganda, di ba? Kayo pa din ang para sa isa't isa pagdating sa huli. So, di ba? Ang ganda ng ganyan, guys. Naku. At kung dumating man yung oras at punto na nagmahal ka pero nasaktan ka, huwag mong sisisihin ang taong nananakit at nag-iiwan sa iyo. Bagkus, magpasalamat ka dahil natuto ka sa ginawa niya. Natuto kang lumaban. Natuto kang bumangon. Huwag mong gamitin ang galit na yun para lumaban sa kanya. Dahil may mga taong dumarating sa buhay natin para pasayahin tayo. At iiwanan lang tayong nasasaktan at nadapa. Pero believe me, may mga taong dadaan sa buhay mo para pasayahin kang muli at handang mahalin ka. Yung taong tatanggapin ka ng buong buo. Yung taong hindi alintana ang iyong mga nakaraan. Yung taong totoong magmamahal. Oo, masarap ang magmahal. Pero kailangan mong magtira kahit konti lang na pagmamahal para sa sarili mo. Dahil pag inubos mo yan, paano na lang pag-iiwan ka? Ano nang matitira sa sarili mo? Wala. Kawawa ka. Huwag mong sayangin ang sarili mo na umikot lang sa kanya. Dahil pag ang mundo mo ay nawasak ng dahil lang sa kanya, makakakal- makakagalaw ka pa kaya? Dahil sabi nga, walang permanente dito sa mundo. Ang buhay nga natin walang forever. Ang mundo pa kaya? I mean, ang pag-ibig pa kaya? Huwag kang makipagsapalaran sa laro ng pag-ibig. Kailangan mong isiping mabuti bago ka pumasok sa landas ng pag-ibig. Dahil masakit masaktan. Baka dumating sa punto na hindi mo makayanan. Kung sumugal ka man uli sa iyong pag-ibig, isipin mo ng maraming beses. Para pag dumating man yung araw na masasaktan ka uli, hindi ka na malulugmok tulad ng dati mong pag-ibig.
Kung dumating man yung araw na gusto mo nang magmahal ng isang tao, sabihin mo sa kanya ang iyong gusto. Baka sakasali, baka sakaling siya na yung the one. Ganyan. Kailangan sa pag-ibig, matuto kang magparaya. Handa kang masaktan at handa kang bumangon. Ganyan ang wagas na pag-ibig, guys. Thank you for watching, guys. Hanggang dito na lang.